Oras na para sa mainit na balitaktakan ngayong umaga.
Nasabi nila, water is life.
Nako.
No? Kaya kailangan ang tubig ay malinis.
Hindi pwede ka mabuhay ng walang tubig, di ba?
Ng tubig, oo.
Kaya ng araw-araw nating
Pwede kang mabuhay ng walang pagkain ng 30 araw.
tubig, hindi pwedeng wala.
Hindi pwede, hindi pwede.
Oo. Kaya sa mga gusto makasali sa balitaktakan natin, maaari na rin kayo mag-phone in ang mga tanong ninyo. I-dial nyo lamang ang alinman sa mga numerong makikita sa inyong screen.
Siyempre, pwede lamang tawagan po ang mga numerong yan hanggang sa matapos po ang ating balitaktakan.
Base sa pagsusuri ng Metro Manila Drinking Water Quality Monitoring Committee, bagsak ang 18 sa halos 900 water refilling station sa Metro Manila na isinailalim sa microbiological examination.
Mas ligtas pa raw inumin ang tubig mula sa gripo. Malaking tulong daw kasi ang residual chlorine sa tubig nila na pumapatay po ng bakterya.
Oo nga, ayan, oo, totoo naman.
Mas mura pa yun.
Ganon?
Wala, oo, hindi ka na magbabayad pa ng bottled water.
Talaga? Oo. Lalo na yung mga umaakyat sa mga umaakyat sa bus, ano, yung mga bottled water. <laughs> Hindi nga, ayan. Para makipagbalitaktakan sa atin ngayong umaga, makakasama natin si Engineer Nilo Marayag na head ng Department of Health, Environmental and Occupational Health Cluster ng DOH. Siya po yung namumuno sa Metro Manila Drinking Water
Morning, Engineer.
Good morning, ma'am.
Quality Monitoring Committee na sumusuri po sa inumin tubig sa Metro Manila.
Ayan.
Magandang umaga po, sir.
Good morning, ma'am.
Good morning si Engineer Nilo.
Yan.
Of course, para naman sa panig ng Water Supply Companies, makipagbalitaktakan sa atin ngayong umagang ito si Ginoong Jeric Sevilla, ang Corporate Communications Head ng Manila Water Company. Good morning, Jeric.
Morning, Joel. Morning, Susan.
Good morning, Jerry. At isa sa water concessionaire ng Metropolitan Water Works and Sewerage System o MWSS ang Maynilad. Sila po ang nagsusupply ng tubig sa West Zone sa Metro Manila.
Ngayong umaga, makipagbalitaktakan din sa atin si Cherubim Ocampo Mojica, ang Maynilad AVP for Corporate Communications. Cherubim, good morning.
Good morning, Joel. Good morning, Susan.
Good morning. Ito dalawang to lagi. Basta pagka sa tubig itong dalawa ito, kailangan suki natin.
Ayan. Oo, suki ni Susan yan. Oo.
Yan. Oo, para magbigay ng announcement ng mga water interruption.
<laughs>
<laughs>
Pero mukhang hindi yata madalas ngayon, ano? Hindi natin naririnig si Jeric at si Cherubim.
Oo nga, in fairness, ha?
Ha?
Hindi masyado.
Pero gusto natin ano, alamin na muna, 18, doon sa 800 mahigit, ano, engineer, no?
Opo, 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 sir.
Ang bumagsak sa inyong pagsusuri, how long have they been operating nung inyong pumatuklasan?
They are operating for more than one year po, yung mga refilling
Yung mga
Yung mga
station na yun.
nabumagsak.
refilling station na bumagsak.
Ah, okay. So bakit po Oh, syempre.
So nakapagbenta na yon.
Opo, kasi ang isang water refilling station po, minomonitor po yung quality of water supply.
Oo.
Ano? So, based po doon sa PNSDW or the Philippine National Standards for Drinking Water, kailangan po ang frequency ng examinations natin for microbiological analysis is on a monthly basis. At saka doon po sa physical and chemical analysis, every 6 months po.
Eh, paano ho, ano yun? Paano nangyayari yun po na kung bagsak pala, eh, bakit nagkaroon ng permit?
Nakapag-operate.
Oo.
Opo, usually po kasi doon sa monthly basis na nangyari, doon sa microbiological analysis results, nag-collect po sila ng sample and they found out na naging Positive po yung results.
Mm.
From that, once na lumabas po yung results, they have to issue sanitary order for immediate closure ng isang establishments until such time na pag na-correct ho, they conduct sanitary survey to that particular water refilling station. Pagka nag-sample ho at naging negative po yung results, then that's the time na ililift po yung order.
Kasi Joel, dati natatanda ko, nung mga bago pa lang yung mga water filling station, ay higpit nila dyan eh, yung parang naka-uniform, halimbawa may mga naka-gloves, may ganito, may face mask, tas yung lugar dapat air condition, di ba yung ganyan.
Meron bang ano yan, face mask, no? Kung tawagin. Oh.
Ngayon makikita mo yung mga nagde-deliver ng tubig.
Yes po.
Oo, parang ano lang eh, parang kinuha sa kanto, no?
<laughs> Naggaganyan, no? Oo, yosi-yosin ganyan.
Tapos nag-deliver na. Oh.
Tapos talaga nakikita ko, pag minsan nakikita ko, sabi ko, naku, hindi ako bibili ng tubig dyan.
Pero usually, anong panuntunan pagka nagbebenta ng tubig? Yan, kagaya niyan. Dapat ba at the minimum merong uniforme?
Apo.
Ano ba yung mga dapat tingnan ng ating mga customers?
Ang pag-issue po kasi ng sanitary permit sa isang water refilling station, mayroon ho tayong 20 parameters to comply po.
Mm-mm.
So unang-una yung space requirement ng isang refilling station, kailangan not less than 20 square meter. Kailangan may mga health certificate ho yung mga kwan doon, mga
Oo.
Handler.
employee doon.
Oo.
Mga employee, oh.
Opo.
Mm-mm.
Yung kailangan naka-uniform din ho sila.
Nako.
At saka at the same time, yung pinaka-importante yung results ng product water na binibenta nila.
Parang based doon sa mga binanggit ninyo, eh, parang iilan ang papasa.
Nako,
Yes, ma'am.
Oo, di ba?
kakaunti lang siguro.
Oo.
Pero importante, itong 18 ito na bumagsak sa panuntunan, hindi na nakapagbebenta ngayon.
Sa ngayon po, kino-correct po ngayon, kakandak ng sanitary survey ang ating sanitary inspector doon sa
Kinokorek sila, no? So miski na hindi natin i-announce, importante, hindi na sila nakapagbebenta muna.
hindi po, na-stop po yung operations po
Hanggat hindi sila pumapasa.
Sigurado kayang hindi na nakakapagbenta?
nila.
Dapat nga, paano yun? Sigurado bang hindi tayo nalulusutan yung mga yan?
Yung monitoring nun.
Sa tingin po namin, ma'am, talagang binabantayan po yan
Binabantayan. Alright.
Ng local government po.
ng local government in coordination.
Okay.
Actually, sabi ng DOH, mas safe pa raw inumin galing sa gripo.
Yung galing sa gripo. Ako talaga kay Jerry.
Good for you, Jeric and Cherubim.
Saka kay Cherubim.
<laughs> Ano?
So, itong dalawa ang
Malinis pala yung tubig nila eh.
magte-testify.
Pwede palang inumin straight from the gripo, no?
<laughs> Talaga ba mas safe ang galing sa gripo, Cherubim, Jerry?
Definitely, ano, kasi kami very strict yung aming protocol for treating the water and for distributing the water. Like sa case ng Maynilad, ISO certified ang aming water treatment plant. Ibig sabihin, talagang mabusisi yung aming proseso at we maintain over 800 sampling points all over our concession area para masiguro na yung tubig na dinedeliver namin is safe and potable.
Mm-mm.
Tapos talagang yung chlorine content niyan, minimaintain namin Very strict kami sa pagsunod doon sa Philippine National Standards for Drinking Water.
Well, Jerry, yung Manila Water.
Alright. Si Jeric?
Oh, actually, pareho din, no? Although magkaiba yung planta na nagtitreat sa amin, no? Sa amin sa Balara, no? Pero ganun din, so ISO certified din siya. Even our laboratory is also ISO accredited. So at hindi kami po pwedeng maghatid ng tubig sa customers kung hindi rin sinecertify ng Department of Health, no?
Health, oh.
Kaya, kumbaga, yun yung barometer natin, no? Kailangan meron talagang go signal from the Department of Health through the Metro Manila Drinking Water Quality Monitoring Committee bago natin talaga maihatid yung tubig.
Kung sa sinasabi mo sa diretso sa gripo, paano mo namin masisiguro na yung tubig na tumutulo sa gripo ay malinis nga? Meron kaming ano, mga palatandaan namin dapat.
Unang-una ang protection ng tubig, no, yung potability niya. Kumbaga parang shared responsibility yan eh. Kasi ang konsesyonaryo, ang tubig, sinisiguro naming malinis sa supply line. Ibig sabihin nito, Joel, Susan, hanggang sa metro.
Oo.
Mula sa metro, papasok sa loob ng bahay, ito naman yung responsibilidad ng may-ari ng bahay.
Tama, tama.
Kaya kahit na minsan malinis talaga yung tubig na hinahatid ng konsesyonaryo, pero kung meron namang tagas, may mga illegal na
Yung mga tubo.
Illegal connections.
connection din sa loob, ito ay potential na sources ng contamination.
Oh. So, ang contaminants ay pumapasok lamang pag pasok na doon sa tubo mismo ng customer, ano?
Pwedeng sa, oo.
Napapunta sa bahay mo.
Kung marumi yung tubo mo, no?
Pwedeng sa tubo, sa
Kasi usually ang tubo ngayon, oh, tama,
Kaya
fixtures, oo.
tama.
lang, siyempre, paano mo malalaman kung halimbawa dumaan doon sa mga, yung tubo doon sa iba pang, sa mga karatig, no? Eh, mga illegal connection.
Ayun.
Paano mo mamonitor yun?
Sa amin kasi, no, lagi namin sinasabi sa mga customer, tingnan niyo yung tubig, kung iba na yung kulay, kung medyo naninilaw. Amuyin niyo yung tubig bago niyo inumin kung meron bang kakaibang amoy. Dapat kasi amoy chlorine yan para sigurado na may sapat na chemical para maging potable yung tubig. Tapos kung may lasa, itawag nila kaagad sa Maynilad Hotline 1626 para makapagpadala kami ng mga tao na kukuha ng water samples at magte-test sa aming central laboratory kung ito ay safe for drinking.
Actually, ano, this is a bit of good news dahil kung nalaman natin mismo sa DOH ang nagsabi na malinis yung tubig ng galing sa gripo, di ba?
Galing sa gripo. Kaya nga eh, kung galing sa gripo, mas tiwala akong iinumin ko yun. Sabi ni Jerry at saka ni Cherubim, mas malinis eh.
Cherubim, oo.
Kaysa doon sa nagbebenta sa mga bus.
Totoo.
Kasi yung usually ginagamit.
Mukhang nabenta ka na sa bus, ano?
<laughs>
Hindi kasi makikita mo kasi yung mga container nila eh, di ba?
Totoo yun.
Para ito yung mga recycled bottle eh.
Oo.
No.
Tapos yung tubig na baka galing sa deep well.
Tama, tama.
Alam mo, San, hinihikayat din natin yung mga customers natin to do simple test check for leakages, no?
Ayan, yan.
Saan yun?
Paano ba ang mga simple test check?
So yung halimbawa sa loob ng bahay, isarado mo lahat ng outlets, mga gripo.
Oo. Mm-mm.
Tapos tingnan mo yung metro.
Mm-mm.
Kapag yung parang vane wheel, no?
Okay. Yung metro,
Yung wheel, no?
Pag siya ay patuloy na
Umiikot.
Ikot.
umiikot, dalawa lang ang posibilidad nun. Una, may tagas ka.
May tagas ka.
Kung hindi man, merong illegal na nakatap dun sa connection mo.
May tagas ka, kaya may dagdag singil ka.
Ayan.
May dagdag singil ka. O
<laughs> Oo, may
Oo, totoo yun.
kaya baka
petisyon kayo.
Kasi dumaan na sa metro.
nakatap sa'yo yung kapitbahay mo, no?
Pwede rin yun.
<laughs> So meron kayong ano, no? May petisyon kayong
<laughs>
Oo.
magtaas. Ito eh, tinitingnan ko kanina. Ang Maynila, 10 pesos and 30 ba yan? Tama? Per cubic meter.
Actually, klaruhin natin, ano, hindi ito yung basta petisyon. Pamahalaan ang nagtakda na every 5 years, dapat i-adjust ang basic rate. At ito tinakda nila 1997 pa lang.
Ah.
So sumusunod lang kami dun sa kasunduan na every 5 years, dapat magsumite ng plano, ipakita kung ano yung mga natapos na proyekto, at nang sa gayon, ma-determine ng pamahalaan kung ano yung nararapat na singil para sa serbisyong binibigay ng mga concessionaires.
Okay. Bakit pa, ang Manila Water, 5.83? Ba't magkaiba kayo?
Mm-mm. Depende kasi yan doon sa mga proyekto eh, na ano.
Ah.
Pero yung binabanggit nga ni Bim, una bahagi ito ng tinatawag na kasunduan. Pero ito naman, ang konsesyonaryo kasi hindi pwedeng arbitrarily basta magtaas ng presyo. Hindi rin kami pwedeng gumawa ng mga proyekto na walang approval ng regulatory office. So kasalukuyan, yung aming service improvement plan para sa susunod na mga taon ay nasa MWSS na. At kasalukuyan nilang nire-revisa ito. So hindi natin alam talaga kung ano yung maaaprubahan dahil nasa evaluation stage pa lang.
Yep. Namin, oy, minomonitor ng DOH yung ano, yung linis ng yung ano, yung safeness ng tubig ng ano ng Maynila at saka Manila Water. Pero yung pagtaas taas din ng singil sa tubig ba, minomonitor nyo rin?
Hindi na nila
Ay, hindi po, sir.
<laughs> Hindi minomonitor yan.
i-monitor. <laughs> Hindi na nila i-monitor yan.
Just kidding, just kidding.
Oo.
<laughs> Pero, oo.
Sabi nila hanggang sa ano lang kami, tiyak na malinis yung tubig.
<laughs>
Yung rate niyan, hindi namin alam yan. <laughs>
Pero how do you monitor yung ano, yung kalinisan ng tubig ng Maynila at Manila Water? Mismo do sa gripo ho ba kinukuha ng household para malaman kung malinis nga o hindi?
Yes. Ang Department of Health through the MMDWQMC, we have established regular sampling points all over Metro Manila. Right now, we have at least 1,300 regular sampling points.
Hmm?
Yun po yung kinukolektahan ng sample at yun din po yung basis natin ng pronouncement how safe is what is drinking water in Metro Manila. Yun po, based sa results po doon.
Ah, bakit yung mga nababalita, Joel, na mga sakit na nakukuha sa maruming tubig, paano nagiging contaminated yung water pagka ho ganun?
Pwedeng nakukuha yun, ma'am, pagka mishandling. Pwede.
Oo.
Mishandling, marumi yung container. Pero
Ayun.
Madumi yung naglagay sa container.
ina-assure, opo. Pero ina-assure po yung dalawang concessionaire na check po yan ng Department of Health at pumapasa po lahat ng examinations based doon sa Philippine National Standards of Drinking Water.
Was there a time na nakitaan nyo na merong contaminants yung kanilang tubig?
Meron one time, meron yan, pero immediate ang ginagawa namin na Inaayos namin kaagad. We have to collect samples, then we conduct sanitary survey, i-trace po namin yung sources ng contamination.
Pero ngayon, pwedeng inumin yung tubig nila.
Pwede pong inumin po yan ang tubig.
So, mas makakatipid na ho kami ngayon.
Oo, kasi hindi na.
Kasi hindi na kami bibili. Kasi alam mo, kung totoo, kung panghahawakan natin yung sinasabi ni Sir at saka ni Cherubim at saka ni Jerry, pag madumi, ibalik mo sa kanila, eh, di ba?
Life is not complicated anymore dahil
Mas makakatipid ka pa kaysa bumili ka doon sa mga water refilling station na hindi naman talaga ho nagko-comply sa ano, yung kalinisan.
pwede, oo.
O, makikita natin yung sinasabi niyo, yung 20 square meters, yung minimum area.
Yes, ma'am. Oo, yung square area.
Eh, yung iba ho, eh, nakatayo lang yung ano, hindi na nga makaupo eh, dahil nakalagay yung mga aparato eh. O, I mean, ang daming hindi nako-comply doon sa mga requirements.
Actually, nung araw, pagka may hawak kang bottled water, social ka.
Social ka.
Eh, <laughs> medyo merong konting, <laughs> medyo yung social status mo tumataas, ano, ha?
Eh ngayon, pag nakahawak ng bottled water, wala kang mambili ng container.
Hindi, ngayon talagang ano eh. Oh, parang <laughs> gano'n.
Ganon, na medyo <laughs> stainless.
Tsaka ano delikado yung ano, yung, alam mo yung mga plastic, pagka naarawan yan, di ba may, usually merong gano'n na, di ba?
Oh. Oo, kasi di ba merong good for one, ano lang yan? Ayan.
Naglalasa yung tubig.
Single use.
Naglalasa. Oo, kasi dapat, yun yung nire-recycle.
Hindi lang yun, nakaka-cancer pa raw yun.
Yes.
Yun yung nire-recycle.
Nakaka-cancer yun.
Pero maganda nito, meron naman libre.
Yes.
Hindi naman lagi sila taas sa singil.
Tama.
Di ba may mga <laughs> libre kayo, mga pagsasample sa tubig.
Yeah. <laughs> Hindi, ngayon lang naman sila nagtaas ng singil eh. Every 5 years kayo nagtataas ng singil.
Oh, yun yung ayon
Tama, Jeric Cherubim, no?
Nasa batas.
Ay, sa batas.
sa concession agreement, oh, basic charge.
Oo, yun yung legal na every
Oo,
Teka,
5 years.
legal yun.
kamusta yung ano, yung pagsasayos natin ng mga tubo? Kasi every time na magkakaroon daw ng traffic, merong
Ay, ito meron sinasabi. Sino ba sa EDSA? Kayo ba ito, Jerry? Yung inunahan niyo yung EDSA rehab, eh, no?
Oo. Hindi naman inunahan kasi yan din naman yung
inunahan na nila. <laughs>
Oo.
sinasabi na ano na kapag nagawa ang sinimulan ng EDSA road rehabilitation, eh hindi na makakagawa.
Hindi na kayo makakagawa doon eh.
So ito rin naman yung sinasabi ng DPWH na dapat lahat ng may gagawin sa EDSA ay gawin na. Pero sa ngayon medyo pinag-aaralan pa, well, inutusan kami na well, pag-aralan muli ano ba ang ibang mga options pa dahil nga talagang medyo pag EDSA eh traffic talaga ang problema.
Kasi yung sa inyo daw yata, abutin din yan halos ng 2 years. Di ba sabay na lang kayo ng EDSA?
<laughs>
<laughs> Para isang kalbaryo na lang, di ba?
Isang kalbaryo na lang.
Parang naipit ka na sa traffic sa EDSA.
<laughs> Para isang kalbaryo na lang. Eh teka, paano naman kaya sinisiguro ng mga kababayan natin na malinis yung kanilang inumin tubig, Joel?
Yeah. Eh, alamin natin ang panlasa ng masa mula kay Michael Pati. Maki!
Magandang umaga sa inyo dyan, Joel Suzanne, ano? Sabi nga sa Biblia, no, painumin ng mga nauuhaw, no? Pero <laughs> dapat siguro malinis yung tubig na ipapainom mo dahil lalabag ka rin doon sa isang commandment, kaya wag ka papatay.
Naging biblical pa to. <laughs>
Painumin mo, baka hindi magkaroon ng amoebiasis.
Exactly, oo. Eh, pero ang pinaka-reliable dyan, kung gusto niyo makasigurado itong ginagawa ni ate ngayon, no? Ang pinaka-reliable na takore na sinasabi, no? Ate, matanong nga kita, ikaw ba, ba't ka ba nag-iinit ng tubig?
Opo.
Oh, lapit ang konti dito.
Opo.
Oh.
Kasi po para po pangtimpla ng kape.
Pantimpla ng kape, saka tubig-tubig.
Tubig na inumin.
O, gaano mo katagal lang pinapakuluan?
5 to 10 minutes.
5 to 10 minutes, bakit?
Para matanggal yung mga kung anong mikrobyo.
Mikrobyo.
Oo.
Paano mo nalaman may mikrobyo?
Ah. Pag wala na,
Pag wala nang ano, yung lumulutang ba siya?
oh, wala na lumulutang. Ganon. Oh, so, pwede nang inumin.
Opo.
Ba't ayaw mong bottled water?
Eh, kasi maraming may mga pangalan pero hindi naman talaga totoong ano.
Ah, mga Japex, mga ganon.
Mm.
Oh, sige, ingat ka dyan ha. Magkape-kape na lang. Kapit balita tayo. Ito, punta natin si Manong. Ikaw pare, ikaw ba'y umiinom ng bottled water?
Oo naman.
Bakit?
Pre, para safe.
Para safe. Oh, ano mga bottled water yun?
Yung may kilalang tatak.
Ay, kilala. Oh, bakit?
Oo, yung may para sigurado, maraming lalabas sa mga peke ngayon eh.
Ba't kilala? Ay, mga nakikita mo sa daan, ano?
Oo.
Oh, yung mga plastic, eh, malalambot hawakan, ano?
Oo.
Nanonood ka ng balita siguro, nakikita mo yung mga report na gano'n, ano?
Oo.
Oh, ito si Manong, tanongin din natin to. Ikaw ba pare, umiinom ka ba ng bottled water?
Hindi.
Oh, ba't hindi?
Kasi ang mahal. Mahal eh.
Ah, mahal. Oo, oh, mga sampu, 20 pesos eh, no? Oh, Ba't ito mamahal, no?
Oo. Mahal.
Ba't ayaw mo yung bottled water?
Bottled water. Eh, kasi mahal eh.
Mahal talaga, oo.
Mahal. Oo.
Eh,
20 pesos.
safe daw, safe naman yun.
Safe. Patibayan lang yan ang sikmura.
Ah, pala, <laughs> oo.
Mayroon naman diyang tubig poso, pwede kang uminom. Wala naman kang sakit eh.
Ah, sa bagay, oo.
Oo.
Naalala mo nga, Susan, ano, mga bata-bata, ako naalala ko, yung mga tubig poso pag naglalaro ka, eh, no? <laughs> Yung mga biro-biro nga natin, no? Kahit saka nakikinom ng tubig ko sa mga poso, hindi naman nagkakasakit. Ngayon lang nauso yung mga bottled water yan. Pero nga, siguro sa polusyon at nagkalat ng mga, alam mo na, yung mga baso-basura, eh kailangan din ligtas tayo at alamin ang mga panuntunan kung paano nga maging ligtas ang inyong inumin, pakulo ng tubig, at mga sinasabi natin sa mga balita natin, ano, siguraduhin natin, lagyan ng tela kung may mga particles na sinasabi. Balik sa inyo dyan at painumin natin ang mga nauuhaw.
Oo, Michael, syempre pagkainom ka ng tubig, kailangan pakuluan mo, lalo na kung magtitimpla kang kape.
Oo. Yan, oo. At tapos, masarap na masarap yan, nagkakape ka at Kape't Balita, manonood kayo, no? The greatest show on the planet, ika nga ito, eh.
Oo.
<laughs> Balik sa inyo dyan.
Okay, maraming salamat, Michael. Ayan. So, tanungin natin si Engineer Nilo. So, ano ang gagawin natin? Mga simpleng paraan na dapat gawin ng mga kababayan natin kapag hindi ho sila sigurado doon sa kalinisan ng tubig na kanilang gagamitin sa pagkain, sa pag-inom?
Okay. So, ang pinakamabilis na paraan po yan ay yung pakuluan natin yung tubig inumin natin at least 3 minutes upon boiling point.
3 minutes. Ay, ganun po. Kailangan po ba yun na yung kulong-kulo talaga?
Opo.
Yung bumabubbles-bubbles ng gano'n?
Opo, yes. 3 minutes lang, ma'am, para at least mamatay yung mga presence of bacteria.
Mm.
At saka ang isa dyan, ma'am, meron po kaming sa ating mga health centers, nagbibigay po ang Department of Health ng water disinfectant. Yun po yung tinatawag natin na Hyposol.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, very easy to use po yun. I-add on lang doon sa water, then i-stand mo lang ng 3 minutes. Ng 30 minutes, then pwede na pong inumin yan.
Yung mga bumibili ho ng tubig doon sa mga water refilling station, ano ho yung mga dapat nilang tandaan para tuluyan pa nilang tangkilikin o hindi na yon? Ano ho ang mga dapat nilang tandaan doon?
Doon sa pamaraan ng pagkita or pag-observe ng isang mamimili, ano, ay unang-una yung sa physical examinations, pwede nila nga makita po yun, ano, through yung sa turbidity, pag Turbid, yung cloudy yung tubig, siyempre hindi mo na kailangan inumin yun or bilhin.
Mm. Mm-mm. Mm.
Yung sa odor, yung amoy, ano, yung kulay, yung color, ano, pagkaiba yung klase at saka yung panlasa.
Oo, mhm. Mm. Mhm.
Opo.
Pagka may mga gano'n na kayong nakita mga ano ng tubig, medyo sundin na ho yung ano, magdalawang isip ka na, huwag ka na muna bumili.
Medyo magdalawang isip na po yun. Opo.
Jeric, ano?
Opo.
So mas ano pa, okay pang sa gripo na lang, kaysa bumili sa mga water refilling station na yung nagde-deliver, yung naglalagay, nagyoyosi, gano'n, di ba?
<laughs> Alam mo, kung maayos yung sistema nila sa loob ng bahay, wala silang dapat ipangamba. Pwedeng-pwede nga uminom diretso mula sa gripo. Ang binabantayan natin dito, Susan, kasi marami yung mga nagkakaroon ng concern sa kalidad.
Mm.
Etong, well, with due respect, yung mga nasa informal settlements, mga depressed communities, kasi yung mga tubo nila, ito yung gumagapang sa may mga kanal, di ba?
Oo nga eh, oo, oo.
Tumatawid sa ganyan.
Oo, mm.
Na, well, pareho sa amin ni Bim, talagang tinitingnan natin yan dahil ito yung kung may problema ang iyong tubo at dumadaan sa kanal, drainage, eh talagang makukontaminate yun.
Tubo, oo. Nako, contaminated talaga.
So kahit malinis yung sinusupply nating tubig, makukontaminate siya.
Mm. Oo, kasi minsan nakakakita ko yung tubo nasa kanal mismo, doon gumagapang, ano, tapos may mga buhol-buhol na tela.
Oo. Oo. Oo.
Sabi ko, naku, siguro yung tubig, yung tubo niya eh sira na. No, kailangan replacement na yun.
Mm.
So yun, pwede i-report sa inyo.
Talagang kailangan. Well, yung after the meter kasi yan nga yung responsibilidad nung customer naman natin. Pero kung sa usapin ng kalidad, kay before or after the meter talagang sige, kailangan tingnan natin.
Kasi kung mga illegal connection yan, hindi magsusumbong eh, hindi susumbong sa inyo.
Oo. <laughs> Nadidiscover yan, oo.
Nadidiscover niyo. <laughs> Oh, Cherubim, so pwedeng magpa-test ng tubig ng libre. Saan pa paano gagawin ng mga kababayan natin na gusto magpa-test ng tubig nila?
Yes, oo. So, okay, tumawag lang sa aming hotline, Maynila 1626, at magpapapunta kami ng tao para kumuha ng sample kasi napaka-importante na i-maximize sa ating mga customer yung klase ng serbisyo na nakukuha nila mula sa concessionaires kasi yung ang laking katipiran ang makukuha nila kung iinumin nilang tubig galing sa gripo at hindi sa mga refilling stations.
Mm. Ayun, at least so eh. Kasi syempre, ano yan eh, pagka sinabi mong, pwede yung patest yung tubig, ba, iisipin agad ng mga kababayan, baka may bayad na naman niya, panibagong bayad, so libre ito.
May bayad.
Or libre yon, libreng serbisyo binibigay ng Maynilad.
Pareho, Maynilad and Manila Water. Ayan, maraming salamat po. Nako, kay Engineer Nilo Marayag, kay Jeric, at kay Miss Cherubim Ocampo Mojica sa pakikipagkape at balitaan niyo sa amin ngayong umaga.
Thank you, ma'am.
Ayan. Eto.